Pormal nang iginawad ng Department of Labor and Employment ang mga livelihood project sa tatlong people's organization sa bayan ng Mangatarem, Pangasinan. Kabilang sa mga benepisyaryo ang Growers Association of Lawak Langka, Workers Association of Calumbuyan Sur at Farmers Association of Bunagan. Iginawad ng DOLE Region one sa pangunguna ni Regional Director Ronnie De Guzman ang one point two milyong pisong halaga ng tseke sa tatlong P O kasabay ng ginanap na Nationwide Job Fair sa Capitol Complex, Lingayen, Pangasinan. Kasunod dito ang pagkakaloob sa kanila ng naturang ahensya kasama ang seventy-first Infantry Kaibigan Battalion, Local Government Unit ng Mangatarem, Pangasinan at Mangatarem Municipal Police Station sa Barangay Lawak Langka sa nasabing bayan. Magagamit nila ang livelihood assistance sa pagpapaunlad ng kanilang negosyo na egg laying at meat processing para sa tuloy-tuloy nilang pag-asenso. Bahagi ng Integrated Livelihood Program ng DOLE na naglalayong umagapay sa mga organisasyong natulungang maitatag ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion Philippine Army, katuwang ang iba't ibang ahensya ng gobyerno.
Maibagak ket agpaspasalamat kami ta inikkan da kami ti dati na kwa livelihood ti seventy-first Infantry Battalion, DOLE, dakkel a paspasalamat ta ti process da nagpa-process iti papapel na dagitoyen. Sapay kuma ta agma-expand mi atoy.
Hinikayat naman ng Battalion Commander ng seventy-first Infantry Kaibigan Battalion na si Lieutenant Colonel Benny Singkang bawat miyembro ng nasabing P O na magsumikap at magtulungan ang mga ito upang mapalago ng maayos ang mga hanap buhay na ipinagkatiwala sa kanila ng pamahalaan. Inihayag na rin nito na bukas at lagi nakasuporta ang Kaibigan Troopers sa mga hakbangin na ginagawa ng gobyerno para matulungang maiangat ang antas ng pamumuhay ng bawat mamamayan sa lugar na nasasakupan nito. Samantala, inaasahang magagawaran din ng livelihood project ng DOLE at D S W D ang lima pang mga people's organization sa Pangasinan sa mga susunod na linggo.
Patuloy ang kolaborasyon ng Kaibigan Troopers sa iba't ibang ahensya ng pamahalaan upang mapagtibay ang ugnayan sa isa't isa para sa ikauunlad ng pamumuhay sa lugar na sasakupan nito. Mula dito sa Barangay Lawak Langka, Mangatarem, Pangasinan, ako si M J Ortiza, ang inyong kaugnay.